Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 721 hanggang 725. Kabanata 721. Tumahimik si Zizhao Jones. Hinila ni Orville ang ikatlong tao at tinanong si Charlie. Mr. Wade, ano ang iukit sa kanyang noo? Sumagot si Charlie, bakla si Roger. Tumango si Mr. Orville at iwinagayway ang kanyang malaking kamay. Anim na madugong malalaking karakter ang nakaukit sa noo ng pangatlong lalaki. Kaagad pagkatapos, ang pang-apat. Sinabi ni Orville kay Charlie, Mr. Wade, 7 salita na ngayon. Okay, nag-isip sandali si Charlie at sinabing, kung gayon ito ay walang kakayahan si Regnar. Hindi napigilan ni Mr. Orville na matawa at sinabing, Mr. Wade, bakit walang kakayahan ang ibon? Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Sex is a sensitive word. Hindi mo ito magagamit ng walang pinipili. Kung makita ng mga babae, mamumula sila. Kaagad pagkatapos, natapos ni Orville ang kaligrapiya ng katawan ng ikaapat na tao. Ang natitira ay si Zizhao Jones. Tiningnan ni Zizhao Jones ang dugo sa ulo at mukha ng kanyang apat na maliliit na kapatid. At siya ay natakot. Napakayabang niyang tao. Siya ay palaging malakas at walang kapares. Siya ang pinakamagandang ilusyon sa mundo. The more he has this illusion, the more serious pasanin ng mga idolo. Gayunpaman, hindi talaga siya nangahas na magsalita ng kalokohan sa oras na ito. Natakot talaga siya na hayaan ni Charlie si Orville na iukit sa kanya ang bilang ng isang guro. Not to mention ang pag-ukit ng teacher's table, kahit kanta, hindi niya matiis. Kaya tahimik lang siyang nanginginig at umiyak. Naghihintay ng sandali kung kailan siya sumikat at mawasak. Sa sandaling ito, isa lang ang nais ni Zizhao Jones sa kanyang puso, iyon ay, hindi dapat hayaan ni Charlie si Mr. Orville na mag-ukit ng masyadong bulgar na mga pangungusap para sa kanya. Gayunpaman, hindi niya naiintindihan si Charlie. This time, mas gusto ni Charlie na maging bulgar. Hawak ang isang dagwang kutsilyo, itinuro ni Mr. Orville si Zizhao Jones na namumutla, at nagtanong. Mr. Wade, sandaling nag-isip si Charlie at sinabing, di ba ito ay dapat na 8 karakter? Maging kaswal, malapit sa mga tao, at nakaground sa sandaling iyon.
Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, ito ang dapat ang iukit, tatae ako kay Roger para makain niya. Nahiya si Zishao Jones nang marinig niya ang mga salitang ito. Nagmamadaling tanong ni Mr. Orville. Mr. Wade, mali ba? Si Wu Chi, hindi si Roger, ang gustong kumain ng sheep. Kaswal na ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, oh, pareho lang. Anyway, gusto niyang magpakita kay Regnar at Roger, kapag siya ay bumalik. Mas magandang kulitin si Roger. Halika, agad namang tumango si Mr. Orville at sinabing, tapos e uukit ko na siya, medyo mas malaki at medyo mas malalim. Tiningnan ni Zishao Jones ang dugo ang dulo ng kutsilyo at umiyak. Mahusay na Mr. Orville, nakikiusap ako sa iyo na gawin mo ang isang bagay. Naiinip na sinabi ni Mr. Orville, bakit ang dami mong kalokohan? Umiyak si Zishao Jones at sinabing, mahusay na Mr. Orville. Gusto ko lang palitan mo ang kutsilyo. Itong kutsilyo ay inukit mula kay Liu Guang, at ito ay inukit sa 5 tao. Hindi ito na-disinfecta, madaling magkasakit. Kung sakaling mayroon ng sino man ng AIDS or something, di ba haantong sa cross-infection? Nang sabihin ito ni Zishao Jones, ang apat na tao ay nanginig sa takot. Ang isa sa kanila ay sumigaw at nagtanong, kayong tatlo, wala ba kayong AIDS? Wala, umiling ang tatlo pa. Kabanata 722. Pero totoo man o hindi, walang nakakaalam. Medyo nainis din si Orville sa oras na ito, at sinampal ang mukha ni Zishao Jones. Ang dami mong kalokohan, kung hindi ka naniniwala, bibigyan kita ng paunang salita na ang hari ng Teng. Si Zishao Jones ay hinila upang mag-obserba sa Venus. Sa oras na ito, talagang hindi siya naglakas loob na magbip ulit. Kaya naiyak na lang siya, habang tinitiis ang matalas na talim ni Mr. Orville. Ramdam na ramdam niya ang paghiwa ng dulo ng kutsilyo sa balat sa kanyang noo at paghawak sa bungo. Ang matinding sakit ay halos himatayin siya, at ang dugo ay patuloy tumutulo mula sa kanyang noo. Hindi niya magawang emulat ang kanyang mga mata. Kailangan niyang magsisi sa sandaling ito sa kanyang puso. Alam niya na ngayon, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang ibinigay ni Regnar, hindi niya magagawang patayin si Mr. Orville. Sa kasamaang palad, sa mundong ito, walang gamot sa panghihinayang. Sa oras na ito, ang limang bodyguard ni Regnar ay naging mga gawa ng kaligrapiya ng tao, at lahat ay nakakatakot ang mga mukha.
Lalo na si Zizhao Jones na may nakaukit na 8 karakter, at ang kanyang noo ay hindi sapat, kaya hiniram niya ang lugar ng kanyang mukha. Nakakatakot ang buong mukha. Bukod dito, ang mga salitang nakaukit sa kanilang mga mukha ay pawang mga insulto sa pamilyang Wu, at ito ay tinatayang makikita ng pamilyang Wu na sumabog ang kanilang mga baga. Umiyak si Zizhao Jones at nagtanong, "Mr. Wade, pwede mo na ba kaming paalisin?" Sabi ni Charlie, "Siyempre kaya ko kayong pabayaan, pero para maiwasan ang patuloy na pagtulong sa mga gang, kailangan kitang turuan ng leksyon." Hinawakan ni Charlie ang taong nasa harapan niya, binasag ang dalawang braso sa suntok, at sa mga natitirang tao ay ganoon din ang ginawa. Sa isang kisap mata, lahat ng mga braso ng mga taong ito ay nabali. Sa hinaharap, ang pagnanais na maging isang bodyguard, isang mamamatay tao, at isang thug ay ganap na walang silbi. Hindi kukuha ang isang tao ng may kapansanan bilang bodyguard. Sa makatuwid, tiyak na imposible para sa kanila na patuloy na makapinsala sa lipunan sa hinaharap. Ang lima sa kanila ay pinahirapan sa oras na ito, at mukhang hindi komportable, at naramdaman yon kahit na mahuli sila sa templo ng Yama. Masyadong tao si Charlie, ang kanyang paraan ng pagpapahirap ay sadyang hindi naririnig. Sa oras na ito, tumayo si Charlie ng may kasiyahan at malamig na sinabi, "Kayong lima, bumalik at magdala ng mga salita kina Regnar at Roger. Kung gusto nila akong puntiryahin, hayaan mo na lang sila, pero kung sila ay maglakas loob na isali ang iba pang mga tao sa paligid ko, pagkatapos ay gagawin ko ang buong pamilyang Wu na maging halimbawa." Nagpumiglas ang limang tao, na bumangon gamit ang kanilang mga paa, at tumakbo palabas ng Classic Mansion sa isang nakakahiyang paraan. Matapos tumakas ang limang tao, tinanong ni Orville si Charlie, "Mr. Wade, ang crosstalk video ni Liu Guang at Liu Ming, ano ang gagawin mo dito? Gusto mo bang i-upload ito sa YouTube ngayon?" Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, "Huwag kang mag-alala, maghintay sandali, hayaan mo si Liu Guang at si Liu Ming na tumakbo. Makikita ito ng pamilya Wu sa sandaling bumitaw ako, at mag-aalay ng reward ang pamilyang Wu. Ang kanilang mga buhay, pagkatapos ay maaaring hindi sila mabuhay kinabukasan, at kailangang magulat kay Hades." Nagmamadaling sinabi ni Orville, "Hindi ba mas mabuti pang mamatay? Dapat matagal nang namatay ang dalawang tao na ito, bilang mga aso sa pamilya Wu." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Kung hindi mo ginawa ang video na ito, natural na ito ang pinakawalang pag-aalala na pagpatay sa kanila. Ngunit dahil kinuna na ang video, natural na sila ang pinaka nag-aalala, dahil kailangan lang nilang mabuhay. Ang pamilya Wu ay magiging katatawanan ng mga tao sa buong bansa.
At ilulubog sa sakit ng kahihiyan at galit sa buong araw, hindi maalis ang sarili. Sa makatuwid, sina Liu Guang at Liu Ming ay kailangang panatilihing buhay. Ito ay kawili-wili. Agad na tumango si Mr. Orville at sinabing, "Naiintindihan ko si Mr. Wade." Pagkatapos noon, muling nagtanong si Orville, "Mr. Wade, paano sina Regnar at Roger?" Tiningnan ni Charlie ang oras at sinabing, "I guess these five people will go to Regnar para magreklamo ngayon, ngunit si Regnar ay isang napakamatigas na tao. Kung ang sitwasyon ay mali, tatakas talaga sila, baka magdamag pa. Dalhin mo si Roger pabalik sa Susho." Sinabi ni Orville, "Mr. Wade, kung gayon kailangan nating gumawa ng paraan, hindi natin maaaring pabayaan ang tigre na bumalik sa bundok." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, "Okay lang na bumalik ang tigre sa bundok. Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Wu ay higit pa sa dalawang tigre na ito. Hayaan mo muna silang bumalik para maglabas pa ng tigre. Ang pinakamagandang paraan ay ang humanap ng pagkakataon para patayin silang lahat ng sabay-sabay." Sa pagsasalita tungkol dito, tinanong ni Charlie si Orville, "Narinig mo ba ang isang salita?" Nagmamadaling tanong ni Orville, "Mr. Wade, ano ang ibig mong sabihin?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Isang pamilya, kailangan lang maging maayos." Kabanata 723. Nasa sulok si Jacob, tahimik na pinagmamasdan ang kanyang manugang, na bumabaliktad at pumapatay sa lahat ng dako. At siya ay labis na nabigla. Hindi niya maintindihan kung bakit napakalakas ng aura ni Charlie. Ito ay ganap na dalawang extremes mula kay Charlie, na karaniwang tinatawag na basahan ni Elaine sa bahay. Sa oras na ito, humakbang si Charlie sa kanya at nagtanong, "Dad, okay ka lang ba?" Nagmamadaling umiling si Jacob at sinabing, "Okay lang ako, buti na lang dumating ka sa tamang oras. Kung hindi, magiging miserable ako." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, "Dad, ayos ka lang. Tinuruan ko na ang mga taong ito, nasiyahan ka ba?" Nasiyahan at nasisiyahan. Tumango-tango si Jacob na parang hinihimas ang bawang, at saka nagsalita ng kaunti na nag-aalala. "Charlie, kanina ka pa ba masyadong malupit? Hindi darating ang pamilyang Wu para maghiganti sa'yo, tama ba?" Ngumiti si Charlie at sinabi, "Kapag nakikitungo ang pamilyang Wu, hindi ka maaaring matakot sa kanilang paghihiganti. Kung siya ay magalit, papatayin ka nila. Pagkatapos ay sa halip na gawin ito, ito ay mas mahusay para gawin ito sa kanya, ano sa palagay mo?"
Nahihiyang sabi ni Jacob. Tama, pero nag-aalala lang ako. Kinagat nila kami ng husto. Maraming malalaking negosyo ang kabilang sa kanilang pamilya. Kung gagawin talaga natin, baka matalo lang tayo. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Dad, huwag kang mag-alala, poprotektahan ko si Claire, siguruhin ko rin ang kaligtasan mo at ni Mom. Huwag kang mag-alala tungkol dyan. Tumango si Jacob, okay. Muling sinabi ni Charlie, nga pala, Dad, para hindi mag-alala sina Claire at Mom tungkol dito. Hindi natin dapat sabihin sa kanilang dalawa kapag nakauwi na tayo. Hindi magagawang sabihin ni Jacob, kung malaman ni Elaine ang tungkol sa isang malaking bagay, subukan niyang iprito siya. Siguradong magagalit siya. Nakahinga si Charlie. Ang tanging bagay na kinakatakutan niya, ay magsalita si Jacob at hindi itikom ang kanyang bibig, at sabihin kung ano ang nangyari ngayong araw. Ngunit tila natakot siya upang sundin ang kanyang mga salita. Hulaan na ang bagay na ito ay maaaring maging matatag. Agad na sinabi ni Charlie kay Orville, Mr. Orville, humanap ka pa ng mga subordinate para samahan ka sa mga araw na ito. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, maghanap ng ilang mga subordinate upang protektahan ang mga miyembro ng aking pamilya ng palihim. Agad namang tumango si Orville. Mr. Wade, please rest assured, gagawin ko ang arrangement. Okay, bahagyang ngumiti si Charlie. Sige, uuwi ko na ang biyenan ko. Ngayon na ang bagay ay naresolba na, dapat din tayong umuwi. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kay Jacob, Dad, umuwi na tayo. Sige, mabilis na tumango si Jacob. Gusto lang niyang umuwi ng mabilis, at matunaw ang buong bungkos ng mga bagay na nangyari. Nang iuwi ni Charlie ang matanda, si Liu Guang at ang kanyang anak ay nasa bahay na parang mga tulisan. Galit na galit na naghahagis at naglilinis ng ginto at pilak sa bahay. Hindi alam ng ina ni Liu Ming kung ano ang nangyayari. Nang makita na ang kanyang asawa, ay may nakaukit din na mga salita sa kanyang noo, at ito ang apat na karakter na ama ng kawawang nakabitin. Nagmadali siyang nagtanong. Sinabi ni Liu Guang, huwag ka nang magtanong, nasa malaking sakuna tayo ngayon, at kailangan nating mag-empake ng mga gamit natin bilis. Kailangan nating umalis sa Ores Hill ngayong gabi, kung hindi ay maaari tayong mamatay na walang lugar na mapaglilibingan. Ang ina ni Liu Ming ay nagmamadaling nagtanong, saan tayo pupunta?
Pumunta tayo sa Malaysia. Sinabi ni Liu Guang, pumunta sa aking kapatid, at huwag nang bumalik sa bansa. Ano? Agad na bumagsak ang ina ni Liu Ming at sumigaw. Bakit pupunta sa Malaysia ng biglaan? Hindi na ako makakabalik? Paano ang mga magulang ko? Paano naman ang aking mga makapatid? Tinanong siya ni Liu Guang. Ayaw mo na sa iyong buhay? Bumalik ka na sa mga magulang mo. Maganda ang kalagayan ng iyong mga magulang sa Ores Hill. Ngayon ang problema, ang ating pamilya ay mamatay. Baka dumating ang mga magulang mo para ibigay ito sa iyo, para kolektahin ang mga bangkay nating tatlo. Bilisan mo at mag-empake ng mga gamit. Kabanata 724. Nang marinig ito ng ina ni Liu Ming, hindi na siya nangahas na magsalita pa. Alam niya na ang sitwasyon ay seryoso, kaya dali-dali niyang inayos ang mga gamit niya. Tinanong ni Liu Guang si Liu Ming sa oras na ito. Tingnan mo ang sitwasyon sa YouTube, ang ating video ay naipost na ni Charlie. Binuksan ni Liu Ming ang kanyang mga kamay at sinabing, na kay Charlie ang aking telepono. Ginamit ni Charlie ang phone ko para kumuha ng video. Damn it! Nagmamadaling kinuha ni Liu Guang ang kanyang mobile phone. Inihagis kay Liu Ming at sinabi, bilisan mo at tingnan mo. Kinuha ni Liu Ming ang telepono at agad na sinimulan ang pag-download at pag-install ng app. Pagkatapos mag-swipe ng ilang video sa YouTube, nalaman niyang wala pang pinag-uusapan tungkol sa kanilang mga sarili sa YouTube. Medyo gumaan ang loob niya at sinabi, hindi pa siguro nag-post si Charlie. Mabuti yan. Tumango si Liu Guang at sinabi, huwag tayong mag-antala, pumunta ka kaagad. Umalis na tayo sa loob ng kalahating oras. Pagkatapos magsalita, sinabi niya sa kanyang asawa, huwag magdala ng anumang bagay na hindi mo kayang tapusin. Tumawag ka sa iyong ina at hilingin sa kanya na tulungan tayong ibenta ang lahat, at pagkatapos ay dalhin ito sa black market at palitan ito ng dolyar. Pagdating natin sa Malaysia, kailangan nating gamitin ang US dollar. Mabilis na tumango ang kanyang asawa. Tatawagan ko siya mamaya, dahil nasa kanya ang ating ekstrang susi. Sa sandaling ito, nakabalik na sa Shangri-La si Zizhao Jones at ang iba na may sirang braso. Lahat silang ay wala ng mga braso at hindi marunong magmaneho ng sasakyan, kaya dalawang sasakyan ang nabangga nila. Kapag sumasakay ng taxi, maraming mga driver ang hindi nangahas na ihatid sila. Nang makita ang kanilang sitwasyon, tumakbo at nagmamadaling umalis. Kung tutuusin, masyadong nakakatakot ang limang lalaki na ito, sila ay duguan at mapanlait, at may mga nakaukit na mga salita sa ulo nila.
Nang maglaon, nagmamadali si Zizhao Jones. Nangako siya ng 10 para sa kalsada at nagbigay ng 10,000, at pagkatapos ay kumuha siya ng isang rental car. Nang huminto ay nagsisiksikan ang limang tao. Nagmamadaling sinabi ng tsuper, "Nako, ang kotse ko ay kayang sumakay ng hanggang limang tao kasama ng driver at mga pasahero. May sobra na isa, kumuha pa tayo ng isa pa." Galit na sinabi ni Zizhao Jones. Napakaraming kalokohan, binibigyan kita ng 10,000, hindi ka ba makakakuha ng isa pa? Nang marinig ito ng driver, wala siyang ibang pagpipilian kundi tiisin ito. Tumango at sinabi, pagkatapos ay umupo ka sa likod ng apat na pisilin, huwag isara ang pinto. Apat na tao ang desperado na sumiksik sa likod na hanay. Umupo si Zizhao Jones sa co-pilot na upuan, at sinabi ng may malungkot na ekspresyon. Pumunta tayo sa Shangri-La Hotel, magmaneho ng mabilis. Sinabi ng driver, kung nasugatan kayo ng ganito, bakit hindi tayo pumunta sa ospital muna? Kung magsasalita ka, liligawan kita. Si Zizhao Jones ay mukhang masama ang loob. Napailing ang driver sa gulat. Hindi napigilan ng ibang nakababatang kapatid na sabihin, "Kuya, punta muna tayo sa ospital, para matigil ang pagdurugo at tingnan kung mailigtas ang balikat. Sagipin mo ako," sinabi ni Zizhao Jones na may napakalungkot na ekspresyon. Kahit ang orthopedic doctor, imposibleng magamot tayo. Kailangan nating hayaan ang pamilyang Wu tayo ay inalis dahil sa kanila, at kailangan nilang magbigay lahat ng sinasabi nila. Isang resettlement fee. Bilang karagdagan, kailangan nating ipaalam sa kanila kung gaano kababa ng tingin ni Charlie sa kanila. At kung gaano sila ininsulto. Sa ganitong paraan lamang maaari ipapatay nila si Charlie, at ipaghiganti nila tayo. Ang isang tao ay nagtanong, "Kapatid, kung nakikita nila ang mga salitang ito sa ating mga noo, hindi ba sila magagalit sa atin? Paano ito posible?" Sinabi ni Zizhao Jones, ang lahat ng ito ay ginawa ni Charlie para sa pag-atake kay Orville, na napagkamalan at mga utang ang namumuno. Maiintindihan nila ang sitwasyon. Kabanata 725. Sa pintuan ng Shangri-La, hindi man lang mabuksan ng lima ang pinto. Nakita mismo ng mga waiter ng Shangri-La ang pagrenta, at bihira silang nagkusa na magbukas ng pinto para sa mga bisitang kumuha ng upa. Nang makita nila ang popahan, sinadya nilang ginamit ito bilang hangin, kaya hindi sila lumapit. Sandaling katahimikan sa loob ng sasakyan, at tanging si Zizhao Jones ang nakasigaw sa driver.
Bulag ka ba? Hindi ka ba marunong tumulong sa pagbukas ng pinto? Medyo nainis ang driver at sinabi, magbayad ka muna ng pamasahe, 10,000 ang sinabi mo. Sinabi ni Zizhao Jones, tulungan mo akong makalabas ng pinto, at kukunin mo ito sa aking bulsa pagkababa ng sasakyan. Nasugatan ang braso ko at hindi ako makagalaw. Bumaba ang driver ng sasakyan at tinulungan silang buksan ang pinto. Kaagad pagkatapos, ang limang tao na may dugo sa kanilang mga ulo ay nakalabas mula sa sasakyan. Sila ay natatakpan ng mga pasa at nakasulat na mga karakter sa kanilang mga noo, kaya sila ay mukhang nakakatakot at napaka-eye-catching. Kaya naman, nang lumitaw sila, agad nilang nakuha ang atensyon ng lahat sa paligid. At higit pa, hindi nila namamalayan na tumawa ng malupit. What's the matter with these people? May mga letter ang talaga sa noo, gumagawa ba sila ng performance? Nakakatuwa talaga, nakakatuwa. Yes, I have lived for most of my life, and I have seen many artists, some pretend na maging mga pulubi na namamalimos sa lansangan, at ang ilan na gumagamit ng karayom sa pagguhit ng tinta at pagpinta sa papel. Hindi pa ako nakakita ng ganitong kahanga-hangang gawa. Ang mga karakter ay pangit. Itong sitwasyon at eksenang ito ay talagang nagbukas ng aking mga mata. Sa aking opinyon, ang mga taong ito at ang mayamang pangalawang henerasyon, na nang-agaw ng shit sa YouTube ay may magandang laban. Dude, pinaalala mo sa akin ito. Kailangan kong mabilis na kumuha ng larawan at e-post ito sa YouTube. Upang ang mga netizens sa buong bansa ay pumunta at makita ang mga kahanga-hangang gawa sa Ores Hill. Sa oras na yon, ang bilang ng mga hit ay aabot sa milyon-milyon. Oo, tama, tama, lahat magmadali at magpa-picture. Matapos madaanan ang nayon na ito, hindi na magiging tindahan. Habang nag-uusap, may naglabas ng kanilang mobile phone, nag-on ng live stream, nag-click ng video, at direktang nag-post ng malungkot na hitsura ni Zizhao Jones at iba sa internet. Nang makitang lahat na may hawak ng kanilang mga cellphone para e-snap siya. Biglang nagalit si Zizhao Jones. Gusto niyang abutin upang takpan ang kanyang noo, ngunit ang kanyang mga braso ay nawala. At hindi na niya ito maitaas. Sa sobrang inis niya ay napabulalas na lamang siya. Ano ba ang pinaputok mo? Ang lahat ay nanginginig sa kanyang mabangis na hitsura, at ayaw nilang maging pamilyar kasama ang ganitong uri ng baliw na aso. Noon lamang nila piniling huminto sa hindi natapos na mga intensyon, at nagtago sa malayo. Nasiyahan si Zizhao Jones nang makita niya ang ganoong eksena, at agad niyang kinuha ang kanyang mga tao sa Shangri-La Hotel. Dali-dali siyang pinigilan ng driver. Hoy, hindi mo pa naibigay sa akin ang 10,000 na pinangako mo.
Malamig na pinagmamasdan siya ni Zizhao Jones, at galit na sinabi. Ibibigay ko ito sa iyong ina. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang paa at sinipa ang driver. Kahit na ang parehong mga kamay ay inalis, at ang pundasyon ng mga taon ng mahirap na pagsasanay inalis na rin, pero hindi problema para kay Zizhao Jones na bugbugin ang isang taxi driver. Pagkatapos niyang sumipa ay agad niyang sinabi sa apat na tao sa paligid niya. Sipain niyo siya sa kamatayan. Agad na sumugod ang apat na tao at sinipa ang taxi driver.